Good morning, mga kaputrip. For today's video, mga kaputrip, ito nga pala yung event na sinasabi ko sa inyo kahapon, mga kaputrip, ay yung kasama ko. Sabi ko, geng-geng ka muna dyan. Geng-geng. Yan, tamang geng-geng lang siya, tamang luto lang siya dyan, mga kaputrip. Yan nga po pala si Buko, mga kaputrip, yung pinakita ko nakaraan sa video. Inimbitahan ko rin po siya rito para dito siya magtinda. Ang buko niya pong dala-dala is 70 pieces, mga kaputrip, ubos sa isang oras lang kasi nga naman sa dami ng tao dito, mga kaputrip. Ito nga po pala, mga kaputrip, yung mga kasama natin na nagtitinda rito. Tara, samahan nyo ko, ipapakilala ko sa inyo. Ayan nga po pala, mga kaputrip, si Ice Cream. Dahil napakainit ng panahon, mga kaputrip, tamang-tama yan. Panlamig ng konti sa katawan. Ayun lang po pala yung mga tinda natin, mga kaputrip, oh. Siomai, squid ball, hotdog, yun na lang po, mga kaputrip. Dahil maaga tayo dyan nakaubos. Ayun nga po pala, tamang tambay lang muna, antay muna ng customer, mga kaputrip. Yan, meron nga po pala tayo dito, mga kaputrip, kape 5, mga kaputrip. Ayun o, kape 5, napakasarap niyan. Ayun o, naggenggeng pa nga si Boss Jefferson Undan. Yan, mga kaputrip, tara, ituturo ko kayo dyan. Tingnan mo naman si ate, mga kaputrip, tsaka yung pamangkin, tuwan-tuwa kasi nga ubos na yung paninda nila. Tubig na lang yan, mga kaputrip, oh. Tubig na lang paninda nila. Alas 10 na ng umaga niyan, mga kaputrip, ubos na agad sila. Tubig na lang yung paninda. Ayan din si kuya, mga kaputrip, siomai din yan, mga kaputrip, siomai rice. Ubos na rin yung kanin yan, mga kaputrip, nagsaing pa siya. Speaking of ubos na rin sila, mga kaputrip, nung paubos na tayo, tinawagan ko yung kasamahan natin dyan para dito rin siya magtinda kasi paubos na tayo. Para makaubos din siya. Ayan, mga kaputrip, tinuro pa nga ako. Sabi nila, oh, kaway-kaway. Nahiya pa si ate. Sabi ko sa kanya, mag-hello ka muna. Tapos geng-geng ka, geng-geng ka muna dyan. Nag-geng-geng yan, mga kaputrip, di ba? <laughs> Tingnan mo naman, mga kaputrip, isang oras lang yung ubos na agad yung paninda niya na yan, mga kaputrip. Ayan nga po pala, mga kaputrip, yung paninda natin, ubos na yan, konti na lang yan, mga kaputrip, at uuwi na rin tayo dyan, mga kaputrip. Ano na nga pala yan, 10:30 na nga pala ng umaga yan, mga kaputrip. Pauwi na tayo dyan. Tingnan mo si ate, kahit konti na lang yan, binibilang pa rin tayo. Kasi nga naman, nakita nila yung suka natin, mga kaputrip. Tignan niyo yung suka natin, may toge, may pipino, may sibuyas, mga kaputrip. Tingnan nyo naman, napakasarap naman talaga naman. Tignan nyo naman, mga kaputrip, oh, tututok ko pa yan.
Kahit naman kayo, mga kafood trip, mapapakain sa ganyang kasarap na suka, mga kafood trip. Suka lang ang hinahabol nila dyan, saka gulay, sahog, mga kafood trip. Ayun nga pala yung bago kong hiring sa pagtitinda, mga kafood trip. Tignan nyo na lang, busy-busy pa dyan, mga kafood trip.